Ito yung pulutan, oh.
Ayan, ito mga kadudoy, oh. Dito yung mga maraming kwan.
Ayan, tingnan muna natin muna.
Maraming mga malalaking isda. Tingnan natin. Yun. Dandahan tayo. Ayun, laki. Grabe. Yan ang malalaki talaga mga kadudoy. Yan. Laki ah. Mga kadudoy, laki oh.
Sarap, masarap, masarap basta yan eh.
Ang laki. Oh.
Ito, ito na. Ah, ito giant. Ito, giant.
Grabe, laki nila.
Hanggang na guys, oh, hanggang sixty kilos.
Dami oh. Hmm.
Sa, ah, mam, mamsa pala, talakitok.
Grabe naman talaga ito.
Masarap, masarap. Masarap din isda yan, mamsa.
Ano?
Oh, talakitok.
Grabe mata niya eh.
Nak, masarap din isda. Masarap.
Grabe oh. Oh, grabe. Grabe, laki talaga mga kadudoy eh. Laki nga mga kadudoy yan. Sobrang laki ng isda. Eh, natulo. Wala, lagot. Oh. Grabe kalaki. Nalapit pa siya sa tao eh.
Dito ka na, oh, dito ka pa naman dito.
Hanggang dito pala sila. Ayun. Laki mga kadudoy, laki. Talakitok pala yan. Ayun oh, laki talaga. Grabe, katuwa. Gaano pag ganyan ang nahuli mo sa lambat, ano? Ayun oh. Yun talaga yung isa, napakalaki. Grabe, isda yan. Giant trevally. Ayan. Hmm. Ayan pa siya. Giant trevally. Ayan. Doon naman tayo mga kadudoy sa kabila. Yun. Sulit mga kadudoy ang punta mo dito. May, oh, parang may ahas na naman doon. Oh, may ilo. Dito tayo sa kabila mga kadudoy. Ay, iisa lang ata dito. Yan silang oh.
Oh. Ayan na siya, oh. Ayan. Ay, lumabas na siya. Ayan na siya mga kadudoy. Ayan na punta niya. Uwi na yata. Hmm. Ay, may butas siya doon. Hmm. Alam niya. Ah, patagos lang naman siya pala. Ayan, oh. Hmm. Hihingi yung pagkain yan eh. Ayan. Hingi yung pagkain. Laki. Ang taba. Ayan oh. Papasok na naman siya doon oh. Ang laki pala. Kala mo lang kanina liit. Pag nakatagilid, ang laki pala niya. Hmm, nagtago na siya doon. Hindi na siya lumabas. Ayan oh. Ah, may kasama pa siya. Meron pa doon malaki isa oh. Ayun pa yung pinakamalaki pala oh. Hindi lang lumalabas doon sa butas oh. Yun siya mga kadudoy, ayan oh. Grabe laki. Sobrang laki nung isa oh. Hindi lumalabas, sayang. Doon sa mga kadudoy, doon sa may gilid-gilid doon oh. Sayang, hindi siya, hindi siya, hindi siya lumalabas, sayang. Hindi siya lumalabas, sayang. Hmm? Doon sana oh, kung lumabas sana yung mga kadudoy. Sayang, hindi lumalabas eh. Yun siya oh, hindi lumalabas, sayang. Ang laki sana nun. Giant Moray Eel mga kadudoy, ayan siya oh. Sayang, hindi siya lumalabas. Andun, sobrang laki niya dun oh. Laki-laki ng uso niya dun oh. Sayang. Ito mga kadudoy, maliit lang to eh. Ayan siya oh.
Kapag di ako pag-aata, hindi ako pag-aaya, ano kapag aa, ano kapag aa, ay tabi na pag-aa.
Dami nila. Kaso, yun talaga pinakamalaki oh. Hindi lang lumalabas. Mga kadudoy, lipat tayo dito. Living Ocean. Ay, dito ang ganda. Hmm. Laki dito. Ito pa mga kadudoy yung pinakamalaki. Ayan oh. Yan. Ayan mga kadudoy yung pinakamalaki dito sa loob. Ayan. Ayan. Dito yun oh. Dito yung uh, yan, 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 yan.
Grabe mga kadudoy, dito yung dito na talaga yung kwan. Yung uh, uh, pero makapal to. Katakot to pag nabasag. Yan o.
Second floor, sir. Yes. Thank you.
Daan muna tayo mga kadudoy.
Okay, ready? One, two, three. Upo kami ni Mama. Pumicture kami namin.
Dami oh. Mga kadudoy, may pagi pa dito oh. Mga kadudoy, mag-selfie muna ako. Wala akong kasama eh.
Dito tayo.
Ano, dami, may pagi doon oh. Yung pagi oh. Yan. Ayan oh. Ang laki niya oh.
Eyes niya.
Oh.
Yan yung nose niya.
Ano mga kadudoy oh. Tuwa-tuwa yung mga bata, daming isda. Ayan, kwan pala yung ilong niya oh. Pero mga kadudoy, meron din dito, tulog. Kakagulo na yung tao, tulog pa siya.
Mga kadudoy, grabe dito. Ay, ito hindi na to totoo. Mga kadudoy, oh. Deep sea. Lawak pala dito. Ay mga kadudoy, milkfish, bangus. Ngayon ko lang nalaman na milkfish pala yung bangus. Ayun, oh, chanos-chanos daw. Hmm. Ayun sila, oh. Ang dami. Hmm. Yan mga kadudoy. Yan sila, oh. Bangus nga laki. Hindi man bangus yan eh. Oh, grabe. Ano kaya pinapakain nila dito? Ano? Talagang pinapakain yan sila na maganda eh. Grabe. Ayan siguro yung pakain nila, oh. Hmm. Dami. Hmm. Mabangus nga. Kuwan yan eh, parang bidbid. Grabe mga kadudoy, ang dami. Ang dami pagkaisda. Dito rin mga kadudoy, ang dami dito. Hmm. Ang dami oh. Mga kadudoy, katuwa dito. Daming magaganda dito yung uh, ayan. Hmm. Daming tao mga kadudoy, ayan.